Hi mga kalaki, magandang gabi. Nandito po ako ngayon sa Lotto Outlet. Ayan, 6:49 ang draw, tsaka 6:58 ang draw. Ito po ang tinayaan ko ngayon mga kalaki. Baka gusto niyo po akong sundan. Ayan po. Ayan po yung nasumada ko po sa amin ni Lola. Ayan po. At ito po yung aking 2D at saka 3D po na irarambol po ngayon mga kalaki. So ibibigay ko na po ito sa teller. Ayan. Ate, tao po. Rambolito po yung 2 digit tsaka 3 digit. Tapos yan din po yung tatayaan ko sa 6:58 po. Ayan pala yung mga lumabas, ano. Ayan pala yung mga lumabas. Ayan po mga kalaki. Kaya at siyempre po mga kalaki, sa mga nais po na makakuha ng mga libreng lucky number sa atin tsaka mga sumada, open po ulit tayo ngayon pong gabi. Pagka uwi ko po, pagkatapos ko pong tumaya rito sa, ayan, sa mga Lotto outlet na to, mamaya po mamimigay po ako ng mga lucky numbers po uli. Ano po? At sa mga hindi ko pa po nabibigyan dyan, sabihin nyo lang po kung hindi ko pa kayo nabibigyan. Ano po?
Pa-double check po ito.
Pa-double check. Ayan, Opo, Rambolito po yan.
Rambolito po ito. Tig magkano po?
Tigbe 20 po.
Lahat po?
Opo, opo.